So ayun mga boss, ayan mga bossing, so nakita nyo naman yung hirap ng trabaho kapag nagbubuhos tayo. So kaya naman na sa mga nagtatanong kung natural lang ba na dapat libre natin sila sa merienda, pagkain. So para sa akin mga bossing, alam nyo kasi dapat lang na libre natin sila ng pagkain. Lalo na pag ganitong mga buhos, dahil alam niyo mga boss, pagdating sa mga concrete pouring, lalo na nabubuhos ng mga flooring, slab, or kahit ano pa man na maghapon na nabuhos. So kinakailangan mga boss, ilibre man lang natin sila sa merienda, sa pagkain. So hindi ko naman inuobliga yung ibang mga amo, ano, ibang mga boss, kasi alam niyo mga boss, ako galing din ako sa hirap. Alam niyo nung mga panahon na namamasukan pa lang ako sa trabaho, marami akong nai-encounter na mga amo, na mga boss ko dati, hindi ko napapangalanan, na wala silang pakialam. Kahit mapagod ka dyan, mauhaw ka, magutom ka, okay lang sa kanila, dire-diretso yung trabaho. Sa bagay, yun naman mga bossing, natural. Hindi naman din na obligasyon ng mga amo natin, ng mga boss natin na ilibre tayo sa mga ganung bagay. Pero kung ako tatanungin ninyo mga boss, so binago ko yung ganong mga kalakaran, ano? Dahil syempre alam ko yung hirap, eh, alam ko yung pagod. Kaya sabi ko sa sarili ko mga boss, balang araw kapag ako naman ang naging boss, hindi ko gagawin yung mga ginagawa nila. So hindi ko gagawin yung mga naranasan ko mga boss dati, no? So kaya naman kita nyo, pagdating dyan sa mga ganitong may pabuhos ako, flooring, slab, naglilibre talaga kami ng merienda, pagkain. Pakonsuelo yun sa tao kasi alam nyo, hindi kasi biro yung buhos, napakabigat na trabaho niya, lalong-lalo na nasa initan ka. Tapos syempre ang trabaho niyan dire-diretso, tuloy-tuloy. Buhat ka ng buhat, di ba? Halo ka ng halo. O, tapos kahig ka ng kahig, bilad ka sa araw, minsan nauulanan ka pa. So ayan, para sa akin mga boss, natural lang. Dapat lang sana na bigyan natin ng pakonsuelo yung ating mga tao na pakainin man lang. So sino ba yung may sagot dapat dito? Siyempre dapat yung mga nangongontrata. Kung sino mga boss yung contractor, kung sino yung architect, sino yung engineer, kung sino yung nagpapasahod sa'yo, yun dapat ang may obligasyon na bigyan man lang tayo ng pakonsuelo. Pero siyempre mga boss, alam niyo naman, yung iba may matitigas talaga ang mukha na amo, no? Na boss, na ano talaga, titiisin ka talaga niyan. Kasi gaya na sabi ko, marami akong naranasan na ganyan. Tapos yung boss mo pa is sugarol, mabisyo. So hindi ka na niyan para bigyan pa ng ganyan na mga pamerienda, tapos pakain. Nako. So kaya napakaswerte nyo mga boss kapag naka-encounter kayo ng mga ganong amo na nililibre ng mga Merienda, pagkain. Pero sa mga ano lang naman mga boss, sa mga buhos lang naman. <clears throat> Ako naglilibre ng ganyang maghapunan na libre, pagkain, tanghalian, merienda. Pero pag wala naman regular days, ang libre ko naman talaga dito mga boss sa tao ko is bigas. So yun ay malaking bagay na para sa kanila. Yung bigas ko dito libre. So bahala ka, kumain ka ng kumain hanggang gusto mo. Libre naman ang bigas. Lalo ngayon, napakamahal ng bigas mga boss, no? So kaya napakalaking bagay. Yun lang yung aking nagagawang tulong, pakonsuelo sa mga tao. Para ang tao kasi mga boss, dapat naalagaan natin yan eh. Halimbawa, ikaw isang amo ka, boss ka, nagdadala ka ng tao, dapat kinakailangan pahalagahan mo yung mga tao mo. Bigyan mo ng importansya mga boss para hindi ka iwanan. Pero syempre, kinakailangan mga boss, bibigyan mo rin yung pipiliin din yung mga tao na kinakailangan bigyan ng ganun pakonsuelo. Kapag ang tao, syempre, balasubas, walang magandang ginagawa, so hindi na para bigyan ng pakonsuelo yun. Tanggalin nyo na. Huwag nyo na patagalin na, syempre, kaysa may maisumbat kayo na maisumbat, tanggalin nyo na lang. Pag alam nyo yung tatamad-tamad, hindi naman siya, hindi nyo deserve bigyan ng ganyan pakonsuelo, tanggalin nyo na lang. So para wala kayo, ang ipunin nyo mga boss yung mga matitinong tao. Yan ang alagaan yung mabuti. So yan yung aking payo sa inyo mga bossing. Dahil gaya ng sabi ko, ako ranas na ranas ko yung pagod. Alam nyo, nagtrabaho ako dati sa kalsada, naggawa kami ng kalsada. Wala kaming libreng merienda, wala kaming tubig namin, ambagan pa kami, kami pa bumibili. Umaasa lang kami dati nun mga boss, pag halimbawa, napataon kami, nasa subdivision kami nagbubuhos ng kalsada, marami nagpapamerienda. Dahil pag yung nag-request sila sa harapan nila, may papagawang konti, yun. Pero yung ano, marami, marami ako na-encounter mga boss na ganyan, na sobrang tigas ng mukha, ayaw talaga magbigay kahit na no. Minsan nga, meron nga ako naging architect. May architect ako mga boss, hindi ko nabibigyan ng pangalan. Nagbubuhos kami, 3 araw kami nagbubuhos ng slab. Ni merienda mga bossing, wala kaming ni ano man lang, pakonsuelo, wala. Bugbog ang trabaho, ano, kaya ng gawa. Ngayon, dumating yung architect namin. Sabi ko, architect, baka naman pwedeng makahirit kahit soft drinks lang. O, 3 araw na yung buhuso natin ng slab, dire-diretso. Nagpabili ng soft drinks, soft drinks lang talaga, wala man lang panulak. Masama pa loob nun mga bossing. Okay, pero hindi ko napapangalanan ha. At na, ano, basta ayan, naging architect ko. Basta marami, marami mga bossing. So yun mga boss, so bali sa merienda naman namin, ayan yung pinagsasalo-saluhan namin. So para pampatanggal pagod. Ayan, so meron tayong pansit at kung ano lang makayanan natin na pamerienda sa tao mga boss, yan. At yan ay pakonsuelo. So bali pag nagpapabuhos kasi mga boss, ganyan ang ginagawa namin palagi. So meron tayong libreng merienda, tapos mamaya tanghalian. And then pag inabot ng hapon yung ating buhos, may merienda ulit tayo.
At syempre mga bossing, at sa ating pananghalian naman, meron din tayong libreng ulam. So ayan, pinagluto natin sila ng yan, nilagang karneng baka. Oh, sarap niyan. So sabaw, so para bumalik yung lakas natin, so ganyan yung pinapaulam namin, may sabaw. Yan, nilagang baka. Tapos syempre, yung bigas naman namin mga bossing, syempre mahal ang bigas, libre na namin yung bigas na yan. At saka yung isa pang napapansin ninyo mga boss, pag ako yung nagpapagawa, nagpapatrabaho, halimbawa, mainit, alam kong mainit. Di ba? Bumibili talaga ako ng trapal, binibili ko ng trapal yung mga tao ko. So yun mga boss, so kita nyo, bago kami mag-umpisa ng trabaho, so kita nyo yung mga kasama ko na yan, pinaglalagay natin ng trapal. So para hindi sila makaramdam ng init. Ano mga boss? Dahil kita nyo, santing na naman ng init, oh. Kasi ayokong mabilad sila sa init maghapon, lalo na pag yung gawa, alam ko, nasa initan maghapon. Kasi siyempre, danas ko rin mga boss yung init. Naranasan ko, kaya gusto ko sa mga tao na nakakasama ko, eh, ayokong na maranasan nila yung sobrang init na gano'n. So talagang binibili ko sila ng trapal para meron silang masilungan pag mainit, pag umaambon. So yan, ganun ako magmahal ng ano, makisama ng mga tao. So hindi ko yan pinapabayaan na bahala kayo, mabilad kayo sa init. Wala akong pakialam sa inyo, masunog kayo. Hindi ako ganun. So ako na nga mismo nagsasabi sa kanila, pag mainit, oh, lagay kayo ng trapal. Oh, bibili ko kayo ng trapal, lagay nyo dyan sa ginagawa nyo. Ganun, mga bossing. So kaya naman ng tao, alam nyo sa totoo lang, maraming tao ang gustong-gustong pag halimbawa nakapagtrabaho sa akin, hinahanap-hanap nila ako mga boss, sa totoo lang. Wala akong maalala na may tao na pumasok sa akin tapos ayaw nang bumalik, wala akong maalala. Ayan. Pero may tinatanggal ako mga bossing. Pag halimbawa hindi ko talaga gusto, pinapaalis ko. So hindi, ako naman, naprangka din ako sa tao. Pag halimbawa na hindi ko gusto, o halimbawa kung sino man yung nagpasok, halimbawa may pinasok sa akin, o yung nagpasok ang kakausapin ko, hindi natin gusto to, medyo ano, palitan natin, o ganon. Hindi ko na pinatatagal para syempre, gusto ko kasi sa mga tao, maayos, maayos gumawa, tapos syempre pulido, medyo maliksi. Maliksi yung ano, yun ang mga iniipon ko na tao. Sabi ko, di ba, kakaunti kami, basta magagaling. Hindi naman magaling, marunong, no? So, walang tamad. Ayun. So, ayun mga boss yung aking tips dito sa ating kalakaran, ano. So, kung yung mga nagpapagawa ng bahay, kung gusto niyo pameriendahin yung mga tao, pakainin, nasa inyo na yon. Ano, pakonsuelo lang naman yun mga boss, hindi naman kayo inuobliga pagdating sa bagay na yon. Yun yung tinatawag na pakonsuelo, kasi alam nyo mga bossing, ibang pakikisama sa iyo. Kapag ikaw ay magaling makisama sa tao, kahit iwanan mo yan. Dito, minsan, kita nyo, nawawala ako sa site, umalis ako. Kahit iniiwanan ko sila, hindi nila ako ginagawa ng hindi maganda. So pagdating ko sa site, pagbalik ko, ayos yung trabaho. Kasi Maganda yung pakitungo ko sa kanila. So yun yung isang sekreto ko na naibulgar ko na sa inyo. Ayan, kung bakit ako hindi ako ginagawa ng hindi maganda ng mga tao ko, mga boss, kasi iba ako makisama. So yun lang mga boss yung tips natin sa inyo sa ibang mga amo dyan, mga boss, architect, engineer, contractor, o bahala kayo sa diskarte ninyo kasi diskarte nyo yan. Ano? So syempre, ang akin lang, pag ganyan may mga pabuhos, napapagod yung tao, sobrang pagod, bigyan natin ng pakonsuelo. Kahit man lang pamerienda, pagkain. Isang araw lang naman yan, dalawa, tatlo, di naman yan pang araw-araw. So ayun mga boss.